Saan ito makikita sa settings ng cellphone mo? Hindi natin maiwasan na makalimutan natin ang password natin sa FB or anything else na mga apps na to na gipangsudlan. Then punta ka sa settings. Tapos scroll down mo lang. So hanapin mo lang yung security and privacy. At nahanap mo, pindutin mo lang. Yan. Tapos scroll down mo lang yan. Scroll down at hanapin mo yung more security and privacy na sa baba. Okay? Tapos scroll down ulit. At meron kang makikita sa baba na auto fill service from Google. Tapos hanapin mo lang yung Google Password Manager. At nahanap mo na, pindutin mo lang yan. Tapos, tadan! Ito na! Dito mo lahat makikita yung password mong nakalimutan. Please don't forget to subscribe.